It's twelve forty-seven na po ng hapon dito po sa Pilipinas. Ah, panahon na po ng tanghalian. At mamaya-maya po kakain po tayo. Pero unahin ko muna itong broadcast na ito. Ah, sa ating mga kababayan, mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng bansa at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ricky Rivera po, sa totoo lang. Okay, ano pong inaasahan natin sa susunod itong uh, darating na linggo? No, dalawa po yan. Unang-una, eh, ito pong probe, continuing probe na gagawin po ng pamahalaan dito sa mga flood control projects na na-identify ng ating kagalang-galang na Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address na may problemang malaki. Anong problema malaki? Eh yung iba ho daw, eh talagang pumalpak ng mga flood control at yung iba ay guni-guni. Sabi nga nung presidente, mahiya naman kayo. Eh bakit kayo hindi mahiya? Ano bang basis na sinasabi ng presidente na dapat kayo mahiya? Eh kuha kayo ng kuha ng, ng, ng uh, pera ng taong bayan. In fact, pina, pinangungutang na nga ng, ng gobyerno ngayon yung ating pampondo sa ating budget dahil nga salat tayo sa koleksyon ng mga buwis at hindi sumasapat, no? Dahil kakaunti ang ating econo- economic activity, eh, nagkaroon pa kayo ng apog, no? Ng lakas ng loob para kumuha ng pera dito sa mga flood projects na ito. So, bubusisiin daw yan at sa nangako naman ng D P W H Secretary Manny Bonoan na kukumpletuhin yung listahan simula pa noong twenty twenty-two hanggang sa ngayon, no, upang matansya natin, makita natin sino-sino sa mga congressman at senador ang nagpasasa dyan sa flood control projects. Sa totoo lang, matagal na ho yung ni-raise na, ni Baguio Mayor Benjie Magalong, pero hindi masyadong pinansin. Eh, siyempre, eh, alam mo na, no, kontrolado kasi tayo dito sa media. No? So, hindi masyadong lumaki yan. Pero mismo ang Pangulo na ang nagsabi. Sapagkat sa tingin ko, gusto talaga ng Pangulo natin na malinis yung ating bansa. No? While it may be an irony na makita, nung naalala ko tuloy yung broadcast, nung makita na nagtitayuan itong mga congressman, nung sinabi ng ating Pangulo na kanyang hahabulin at bago matapos ang taon, taon ay may makakasuhan dyan po sa mga politiko na yan at nung kanilang mga kasabakat, sa kasapakat dyan sa mga ahensya ng gobyerno na involved sa flood control. At definitely, D P W H ang nandyan. Kaya nga, sabi ni Manny Bonoan, ng D P W H Secretary, eh, kanila daw hong pepeperant list at from there, may isang special committee siguro, I don't know, na magre-review niyan para ma-identify natin sino-sino ito pong mga tao, no, na naging responsable dito po sa trahedyang ito.
dyan sa flood control projects. No? At pinakasentral po sa issue na yan, eh siyempre, yun nangyari dun sa BICAM. Ano ho nangyari? Eh nagkaroon ho ng mga insertions na karamihan ay mga flood control projects. So malalaman ho natin yan, sino-sino yung mga senador na naging kasangkapan nitong mga kontratista at ng iba pa para uh, magkaroon ng mga flood control projects na sabi nga ng Pangulo eh depektibo, palpak, at meron pang isa, pinakamahalaga, guni-guni. Sabihin, hindi lang pala sa fertilizer, may scam. Eh, matagal na natin nababalitaan yung mga ghost projects. Eh, doon pala sa flood control, eh, ginost project din. Okay, so which led to what? thirty-six, thirty-five or thirty-six dead and millions of Filipinos displaced and thousands were injured because of the flash flooding na nangyari because of the kapalpakan nitong mga flood control projects na ito. Okay, marami nagsasabi na itong probe na to ay makakapektong tiyak dito po sa Senado. Bakit? Ay may nagsabi ho sa ating buwitwit na nung panahon po ay nagamit ho yan para maipanatili yung isa sa kanyang pwesto. Sapagkat siya po ay binigyan ng kapangyarihan ng sangayon sa ating saligang batas na i-determine kung ano-ano project yung pwedeng lumusot, yung kung ano yung projects na pwedeng isaksak dun sa proposal for the national budget <coughs> natin itong twenty twenty-five. So, ma- maaring dun sumentro yung probe na yan. Ano nangyari dun sa BICAM Committee? Sino-sino yung mga taong responsable dun sa mga insertions na yan? Ilan yung may mga pinakamalalaking allocations? Yan, makikita po natin yan. Kapag sabi nga ng ating Pangulo, eh, the government owes the people, no, to be transparent para makita ng mga taong bayan saan napunta yung kanilang mga pinagpawisan, pinagsandugoang pera para lang uh, magkaroon ng isang payapa, matinong pamahalaan, no? At sadly though, ito po nga, sangayon sa Pangulo, ito po ay ginamit ng iba na walang hiya. O, eh ako, ma-agree ako dito sa ating Pangulo, talaga mga walang hiya yung mga hinayupak na yan eh. Eh paano ka naman hindi sasabihin ng ganun? Eh, isipin mo, kung di dahil sa kanila, baka konti lang yung namatay. Kung di dahil sa kanila, baka ilang milyon lang o one million o even less pa yung na-displaced. Tapos maraming mga ari-arian destroyed. <coughs> So, yan. Ngayon, may epekto ba yan sa Senate leadership again? Maaari, kasi kung hindi maibibigay ngayon ng, ng uh, leader ng Senado yung mga naipangako dun sa mga bumoto sa kanya, no, para mapanatili sa o mahalal at mapanatili sa pwesto, eh antabayanan po natin sapagkat uh, yes, maaaring may ano yan, may epekto. At uh, ako po'y nananawagan naman sa ating mga mamamayan na suportahan yung isang inisyatiba para i-monitor itong mga ganitong mga klaseng mga illegal, illegal na mga, hindi, uh, illegal na pagkuha, no? Pero yung proseso ng pagpapaaprubahan yan ay legal. So, yan po, ilan ang naging for the boys dyan, no? Sa mga flood control projects na yan, malalaman ho natin yan. At hopefully, may gulugod itong pamahalaan na ito na habulin talaga. O, kumpiskahin kung pwede itong mga ari-arian na nag-proceed coming from uh, a very illegal act, no? So, tingnan ho natin. Uh, sabi ko nga, eh, naging matapang palaban ng ating Pangulo sa State of the Nation Address. Kulang siguro ng kaunting mga pagpapakita ng paggawa. No? Ipakita ho natin na gumagawa rin naman ng ating Pangulo ng kanyang trabaho. Dangan nga lang, eh talagang may mga tao na ang akala nila malapit sila sa kusina ay pwede nilang gawin yung kanilang gustong gawin. Ang siste ay hindi po. No, hindi po ganyan ang pinaplano ng ating Pangulo at sampu ng liderato ng uh, ng uh, Pilipinas, no? Uh, ng ng gobyerno na ito. So, may tatamaan kaya malaking senador na sang-ayon sa aking buwit na may nagkaroon na ng pinakamalaki na allocation. No, pinakamalaking allocation insertion. Okay, so makita ho natin yan sa mga susunod na ano, uh, subscribe, comment, like, share nyo po ang aming channel. Sino yung, uh, at sagutin nyo to, sino kaya itong uh, opisyalis na ito? That's number one. Bakit uh, ilan pa yung mga naging kasapakat niya sa Senado nung ginagawa ito pong mga uh, special insertions na ito, no? So, I just hope na ang ating Pangulo ay talagang dead serious at ipakulong yan doon sa mga selda na masisikip para makita nila kung gaano kahirap para sa ating mga kapwa Pilipino ang narariyan lang sa mga katulad niyang mga uh, prison na yan at katulad din po nung uh, mga iba-iba pang mga bagay-bagay. Maraming salamat po.